Kagising ko lang, ate, may nag-request na naman. Subukan mo naman pandesal at three in one kape. Almusalin ko. Sausaw mo, pandesal sa kape. Ah, pwede ba yun? Ah, dito na siya. Susubukan ko na siya almusalin, yung three in one na kape at saka yung pandesal. Like wala siyang cheese, wala siyang liver spread, wala siyang peanut butter, as in wala siyang kahit ano. Talagang pandesal lang, tsaka three in one coffee. Ang sabi, sasawsaw ko raw itong pandesal dun sa kape, tapos kakainin. <laughs> Pwede ba yun? Sige, nagtitiwala naman ako sa inyo na hindi nyo naman ako ipapahamak. Subukan natin yan, ate. Oh my God! Oh my God! Tama ba yung pagkakalagay ko ng kape? Okay, okay. Amoy kape naman siya. Okay. Dito na tayo sa part na hindi ko pa nagagawa. So, paano? Pandesal. Feeling ko kailangan ko siyang tinidurin. Okay. So, pandesal, isasawsaw sa kape. Tapos, hindi ba siya matutunaw? Huwag niyo naman ako pahirapan. Hindi pa ako nag-aalmusal. Eto na. Susubukan ko na. Hala. Ate. Para na siyang sponge. Ate, hindi ko siya makain. Kasi natutunaw yung pandesal. Natutunaw siya, ate. Natutunaw siya, ate. Laglag. Pag ganito okay pa, pero yung sinasawsaw natutunaw siya.
Kasi di ba nilalagyan dapat to ng cheese, ng ham, ng peanut butter. For entertainment only po ito, ha?